Ang Quezon City ay siyang pinakamalaking lungsod sa Pilipinas kung populasyon ng pag-uusapan ayon sa latest national census. Dito rin ay nagpatayo ang Iglesia ni Cristo ng naglalakihang gusaling sambahan na nagsisilbi ring landmarks at kabilang sa mga architectural buildings ng lungsod ng Quezon. Malalaking lansangan sa syudad na ito ang ipinangalan sa tatlong pangunahing isla ng bansa, ang Luzon Avenue, Visayas Avenue, at Mindanao Avenue. At nasa number 31 Cattleya Street, Barangay Toro, Quezon City, nakatindig ang malaking gusaling sambahang ito ng lokal ng Mindanao Avenue.
Ang Mindanao Avenue po ay naging lokal po noong December 1994 po.
Mabilis po ang pagdami ng mga kapatid.
Nagagalak po ang aming mga puso dahil alam po natin na awa po ng Diyos na lumalago po ang iglesia po.
Kaya ipinasya ng pamamahala na magpatayo ng karagdagang malaki, maganda, na gusaling sambahan.
Ang napiling lokasyon para sa bagong gusaling sambahan ay nasa lantad at abalang bahagi ng Mindanao Avenue.
Yung pinaka main station po ng subway dito sa Mindanao Avenue po. At saka itong Mindanao Avenue po, daanan na po ng mga jeep, ng mga bus.
Ilang metro lang din po, pwedeng lakarin. Pagka bumaba sila ng station, ay pwede na nilang lakarin. Kahit hindi na sila sumakay ng sasakyan, makakadalo na sila do sa mga oras ng pagsamba sa dakong ito ng gusaling sambahan.
Natapos na po ang gusaling sambahan, hindi lamang po kami mga taga Mindanao Avenue makikinabang dito, kundi lalo po yung mga taga ibang lokal, lalo na po ay malapit dito sa pinagtatrabahuhan nila. Lahat po kami talagang natuwa, parang, ayan, parang nakakakilabot po na gano'n.
Ang itinatayong bagong edipisyo sa Mindanao Avenue ay agaw pansin sa mga nagdaraan sapagkat sa hanay ng mga naglalakihang industrial at commercial buildings sa kahabaan nito ay unti-unting nabubuo ang isang mataas na estrukturang pangrelihiyon.
Ang sukat po ng lote ng pinagtayuan po ng gusaling sambahan, ang harapan po niya nasa 22 meters and 50 centimeter. Ang haba po naman niya ay nasa 46 meters. Ang seating capacity po ng gusaling sambahan ay 854 po. Nasa mga 65% na po ang kayarian po ng gusaling sambahan.
Sa paggawa ng mga construction workers mula sa Iglesia ni Cristo Engineering and Construction Department ay lagi nilang isinasaalang-alang ang safety precautions sa loob at paligid ng construction site.
Nagkakaroon po tayo ng pagle-lecture sa mga tao para mapaalalahanan po sila sa kanilang mga gagawin sa buong maghapon at pagsusuot ng mga PPE.
Pinagmamalasakitan po kami ng kagawaran, higit sa lahat ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo B. Manalo.
Ang pagmamalasakit na kanilang nadama mula sa pamamahala ng iglesia ang nagturo rin sa kanila kung paano pagmalasakitan ng kanilang mga gampanin sa ginagawang gusaling sambahan. Ang mga gusaling sambahang ipinatatayo ng Iglesia ni Cristo ay pinagtatalagahan at ginugugulan ng pamamahala nito mula sa pinagsama-samang kusang loob na handog ng mga kaanib nito.
Ang pagpapatayo po ng gusaling sambahan ay utos ng ating Panginoong Diyos. At gaano man ito kamahal, ay sisikapin ito na magawa ng Iglesia ni Cristo sapagkat ang pagpapatayo po ng gusaling sambahan ay nakapagdudulot po ng kaluwalhatian sa ating Panginoong Diyos.
Abangan ang mga karagdagang detalye ng itinatayong bagong gusaling sambahan sa Mindanao Avenue, Quezon City. Ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.